Mula pa noong sinaunang panahon, binabalaan ng mga kasulatan ang tungkol sa isang madilim na figura na aangat sa pandaigdigang eksena na magmamaniobra ng mga paniniwala at maglilingkod sa milyon-milyong mapanlinlang. Malinaw ang mga ebanghelyo at mga sulat ni Pablo. Ang Antikristo ay magiging higit pa sa isang lider politikal. Magkakaroon siya ng pandaigdigang impluwensyang relihiyoso na magpaposisyon bilang sentro ng pagsamba. Sa buong kasaysayan, maraming spekulasyon ang pumalibot sa kanyang pagkakakilanlan at koneksyon sa mga ipinropetang kaganapan, ngunit kakaunti ang sumisid sa komplikadong prediksyon na ito. Ang susi sa pag-unawa ay nasa mga salita ni Jesus sa Mateo 24, kung saan binuya niya ang tungkol sa mga maling propeta at mapanlinlang na mga tanda na mauuna sa kanyang pagbabal. Kahanga-hangang mapansin na ang mga propesiya na ito ay hindi lamang tumutukoy sa paglitaw ng Antikristo, kundi pati na rin sa halos mistikal na paggalang na kanyang ihihikayat sa iba't ibang tradisyon ng relihiyon. Inilarawan ni Daniel sa kanyang panaginip ang isang kapangyarihan na iiangat sa lahat ng tinatawag na Diyos na humihingi ng pagsamba. Ito ay nag-uudyok ng isang pagninilay. Mayroon bang mga kasalukuyang simbolo na tumutukoy sa eksenaryong ito? Halimbawa, ang Kaaba, isa sa pinakapinapahalagahang lugar sa Islam, ay naging paksa ng mga spekulatibong pagsusuri na nagmumungkahi ng mga koneksyon sa mga propesiya na itiyok sa Pahayag. Inilalarawan ng Apostol Juan kung paano gagamitin ng Antikristo ang mga tanda at himala upang lokohin kahit ang mga napili. Ito ay isang babala laban sa espiritual na pagkukulang, sapagkat maraming hahanapin ang mga lider na magbibigay ng mabilis na mga sagot sa panahon ng krisis. Handa na ba tayo upang malaman ang tunay mula sa huwad? Dito, nagbibigay ang Bibliya ng kinakailangang kompas, ngunit kinakailangan ng tapang upang pag-aralan ito ng malalim, ng walang prehudisyo. Isang magandang panimulang punto ay ang pag-aaral ng Kabanata 13 ng Pahayag, kung saan detalyadong tinalakay ang figura. Isa pang kawili-wiling aspeto ay kung paano, sa kanyang mga salita, ibinubunyag ni Jesus ang pag-uugali ng tao sa harap ng panlilinlang. "Marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabing, 'Ako ang Kristo,' at liloko sa marami." Mateo 24:5.
Ang babalang ito ay hindi lamang naaangkop sa nakaraan, kundi pati na rin sa isang hinaharap kung saan maaaring pagsamahin ang mga relihiyon sa ilalim ng isang baluktot na layunin. Ang figura ng Antikristo ay ang kaganapan ng isang sangkatauhan na tinatanggihan ang banal na katotohanan para sa mga maginhawang kasinungalingan at, sa pag-obserba ng mga makabagon, hindi kailanman nagsalita si Jesus ng malabo. Ang kanyang mga salita ay may dalang autoridad at kalinawan na binabalaan ang pangangailangan ng pagbabantay. Ang pagtukoy sa Antikristo bilang isang taong magpaposisyon sa templo ng Diyos, 2 Tesalonica 2:4, ay nagtataas ng malalim na mga tanong tungkol sa kahulugan ng templo sa kasalukuyang panahon. Nagtutukoy ba tayo sa isang pisikal na lugar o sa isang pandaigdigang espiritual na larangan? Ang paggalang sa Kaaba, halimbawa, bilang simbolo ng pagkakaisa ng relihiyon, ay nagbubukas ng mga nakakapukaw na hipotesis tungkol sa kung ano ang maaaring nakalaan para sa hinaharap. Sa gayon, ang mga propesya ni Jesus ay hindi lamang nagbababala, kundi naghahanda rin sa mga may tainga upang makinig. Ang koneksyon sa pagitan ng mga kasulatan at mga pandaigdigang kaganapan ay maliwanag sa mga naghahanap ng pang-unawa. Nakatayo na ang eksena, nakadepina na ang mga papel, at ang drama ay nagaganap sa harapan ng ating mga mata, tulad ng isang palaisipan na handang lutasin. Kailangan na lang na palalimin ang misteryo na bumabalot sa isa sa mga pinakapinapahalagahang bagay sa mundo, na ang kasaysayan ay tila umuulit ng mga sinaunang lihim na propetiko. Ang itim na bato na matatagpuan sa Kaaba ay may sentrong lugar sa tradisyong Islamiko, ngunit nagdudulot din ng mga katanungan sa mga iskolar ng Bibliya. Ang pinagmulan at layunin nito ay nababalutan ng misteryo, at para sa ilan, may kaugnayan itong lumalampas sa naratibong Islamiko, na ikinakabit ito sa mga propesya na matatagpuan sa banal na kasulatan. Madalas banggitin ng Bibliya ang mga bagay bilang mga simbolo ng mga tipan o espiritual na panlilinlang, at marami ang nagpapahiwatig na ang itim na bato ay maaaring higit pa sa isang simpleng artepakto ng relihiyon. Bukod pa rito, may isang mahalagang tanong. Bakit itinuturing na napakahalaga ng itim na bato para sa milyon-milyong mga mananampalataya sa buong mundo? Sa Genesis 28, ang naratibo ni Jacob at ang bato na kanyang pinahid bilang dambana ay sumisimbolo ng isang pakikipagtagpo sa Diyos.
Gayunpaman, may isang mahalagang pagkakaiba. Habang ang bato ni Jacob ay nagsilbing tanda ng banal na tipan, ang itim na bato ay tila pinapahalagahan sa paraang inililihis ang pansin mula sa tagapaglikha patungo sa nilikha. Ito ay tumutugma sa mga babala ng Bibliya tungkol sa paglihis ng pagsamba mula sa tunay na Diyos. Binabanggit ng tradisyong Islamiko na ang itim na bato ay ipinadala mula sa langit, isang bagay na kapansin-pansing tumutugma sa mga talata sa Bibliya tungkol sa mga bumagsak na bato. Inilarawan sa Isaias 14:12 ang pagbagsak ni Lucifer, isang figurang lumaloko sa mga bansa gamit ang mga maling pangako. Bagaman magkaiba ang mga konteksto, ang ideya ng isang celestial na bato ay nagiging isang kawili-wiling punto ng pagkakatugma sa pagitan ng dalawang tradisyon. Para sa ilan, ito ay nagmumungkahi ng isang palaisipan na malalaman lamang sa liwanag ng mga pangyayaring pangwakas na inilarawan sa pahayag. Sa kabilang banda, ang simbolismo sa paligid ng itim na bato ay maaari ring maunawaan bilang isang refleksyon ng mga hangarin ng tao na makipag-ugnayan sa transcendental, ngunit nang walang medyasyon ni Kristo. Malinaw ang Bibliya na nagsasaad na walang ibang pangalan na ibinigay sa mga tao kung saan tayo dapat maligtas. Gawa 4:12. Anumang bagay na nakakawala sa esensyal na katotohanang ito ay naaayon sa espiritu ng panlilinlang na inilarawan sa mga huling panahon. Ang puntong ito ay nagpapalakas sa pangangailangan ng espiritual na discernimento sa interpretasyon ng mga simbolong ito. Sa makatuwid, habang patuloy na nakapupukaw ng interes ang kasaysayan ng itim na bato, binubuksan nito ang mga daan para sa mas malalim na pag-unawa sa papel ng mga bagay at simbolo sa mga espiritual na naratibo. Ipinapakita ng mga kasulatan ang Antikristo bilang isang figura na nag-iisa ng mga sistemang pampulitika, panrelihiyon at pang-ekonomiya sa isang walang kapantay na pandaigdigang dominyo. Gayunpaman, hindi limitado ang kanyang impluwensya sa kontrol ng tao. Kasali rin dito ang malalim na panlilinlang espiritual. Isang nakakaintrigang hipotesis ang nagmumungkahi na ang Antikristo ay direktang konektado sa itim na bato ng Kaaba, isang bagay na may pandaigdigang kahalagahan at simbolismong lumalampas sa mga kultura.
Ang koneksyon na ito, para sa maraming iskolar, ay hindi lamang allegorical kundi literal na tumutukoy sa isang dominyo na pinaghalong pisikal at espiritual. Ipinapahayag ng pahayag na ang Antikristo ay hindi kumikilos ng mag-isa. Siya ay sinasamahan ng maling propeta, isang tauhan na gumagawa ng mga himalang tanda upang hikayatin ang mga bansa na sambahin ang halimaw. Ang paglalarawang ito ay nagbubukas ng mga tanong tungkol sa pagkakakilanlan ng maling propeta at ang kanyang posibleng ugnayan sa mga impluwensiyang figurang relihiyoso. May mga nagsasabi na si Muhammad, sa pagtatatag ng Islam bilang isang puwersang nagbubuklod, ay maaaring nakaayon sa mga propesiyang ito. Bagaman ang pananaw na ito ay kontrobersyal, ito ay nakabatay sa mga paralelismong propetiko na matatagpuan sa mga talata tulad ng Pahayag 13. Nakakatuwang pansinin na may mga binanggit din sa tradisyong Islamiko na ang itim na bato ay nagtataglay ng mga espiritual o mistikal na kapangyarihan tulad ng pagsipsip ng mga kasalanan ng tao. Ang ganitong paglalarawan ay tumutugma sa estratehiya ng Antikristo na ipinapakita ang sarili bilang tagapagligtas, ngunit nagdadala sa kapahamakan. Biniyaan ng Bibliya na ang Satanas ay nagpapanggap bilang anghel ng liwanag, 2 Korinto 11:14. At ang parehong panlilinlang ay tila gumagana dito. Ang koneksyon na ito ay nagpapatibay sa ideya na gagamitin ng Antikristo ang mga pinapahalagahang simbolo upang makuha ang pandaigdigang debosyon. Inilarawan ng propetang si Daniel ang Antikristo bilang isang taong maninira sa templo at magtatag ng isang kulto ng pagsamba sa kanyang sarili, Daniel 9:27. Dito, malawakang pinagtatalunan ang isyu ng templo. Ito ba ay isang pisikal na gusali o isang simbolikong estruktura ng pandaigdigang kapangyarihan? Ang paggalang sa Kaaba na pinapalakas ng kanyang sentralidad sa Islam ay maaaring makita bilang isang paunang hakbang para sa ganitong uri ng universal na pagsamba, lalo na kung susuriin sa liwanag ng mga babala ni Jesus sa Mateo 24:24. Isa pang mahalagang aspeto ay ang espiritual na pagkakakulong. May mga tradisyong Islamiko na binabanggit ang pagkakakulong ni Dajjal, isang apokaliptikong figura, sa isang liblib na lugar. Ang naratibong ito, bagaman naiiba, ay nagpapakita ng mga paralelismo sa ideya na ang Antikristo ay maaaring konektado sa itim na bato na naghihintay ng tamang oras para sa kanyang pagpapakita. Ipinapahayag ng kasulatan na
Ang misteryo ng kasamaan ay umiiral na, ngunit ganap itong mabubunyag kapag dumating na ang itinakdang panahon. 2 Tesalonica 2:7. Sa ganitong paraan, ang pag-unawa sa papel ng Antikristo ay hindi lamang isang akademikong pag-aaral, kundi isang espiritual na babala. Siya ay hindi lamang naglilinlang, kundi pinagsasama-sama ang lahat ng banal gamit ang mga elementong relihiyoso bilang mga instrumento ng kapangyarihan. Habang ang mga apokaliptikong kaganapan ay nagpapatuloy, bawat piraso ng palaisipang propetiko ay tila magkakabit na nagdadala sa isang pagbubunyag na sumusunog sa parehong lohika at pananampalataya.
Inilarawan ng Apokalipsis ng nakamamangha ang huling kapalaran ng halimaw, ng maling propeta, at ng lahat ng sumusunod sa kanyang sistema ng panlilinlang. Ang imahe ng nag-aapoy na dagat ng sulfur ay makapangyarihan, na kumakatawan sa katuparan ng paghuhukom ng Diyos sa mga naghamon sa soberanya ng Diyos. Ang pananaw na ito ay hindi lamang simboliko. Ito ay nagtuturo sa isang hindi maiiwasang espiritual na realidad kung saan bawat kilos, paniniwala, at pagpili ay nakakaranas ng kanyang pangwakas na bunga. Para sa marami, ang eksenang ito ay sumusubok sa pang-unawa ng tao, ngunit pinagtitibay ang hindi matitinag na katarungan ng tagapaglikha. Ang maling propeta, na ipinakita bilang kasabwat ng Antikristo, ay gumaganap ng mahalagang papel sa paglinlang sa mga bansa sa pamamagitan ng mga supernatural na tanda. Ang kanyang huling kapalaran ay binanggit sa Apokalipsis 19:20, kung saan siya, kasama ang halimaw, ay itinatapon ng buhay sa nag-aapoy na dagat. Ang kaganapang ito ay nagmamarka ng isang mahalagang pagbabago sa apokaliptikong salaysay na sumisimbolo sa tagumpay ng Kordero laban sa panlilinlang at korupsyon. Ang koneksyon sa pagitan ng mga karakter na ito at mga modernong sistemang relihiyoso o pampulitika ay nagtataas ng mga katanungan tungkol sa kung saan hinuhubog ngayon ang mga hangganan sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan. Sa pagmamasid kung paano ikinakabit ng Bibliya ang paghuhukom na ito sa pagbabalik ni Kristo, malinaw na ang mga espiritual na laban ay hindi limitado sa mga pangyayaring langitnon. Ang pakikilahok ng tao ay mahalaga sapagkat ang bawat individual ay tinatawag na pumili ng isang panig.
Sa Mateo 25:31-46, inilalarawan ni Jesus ang paghuhukom ng mga bansa, kung saan ang walang hanggang kapalaran ng bawat tao ay tinutukoy. Ito ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pamumuhay ng isang buhay na sumasalamin sa katapatan sa Diyos at hindi sa mga sistemang makapangyarihang pantao. Ang simbolismo ng nag-aapoy na sulfur ay nagpapaalala rin ng mga imahe ng mga lungsod ng Sodoma at Gomora na winasak ng parehong elemento sa Genesis 19:24. Ang koneksyon na ito ay pinagtitibay na ang paghuhukom ng Diyos ay hindi isang bagong konsepto, kundi isang palagian na tumatawid sa kasaysayan ng Bibliya. Ito ay nagtuturo sa kaseryosohan ng pagsuway sa Diyos at pinapakita ang kanyang pagmamahal para sa katarungan. Ang katarungang ito, gayunpaman, ay palaging sinasamahan ng awa na nagbibigay sa sangkatauhan ng pagkakataon na magkanulo sa pamamagitan ni Hesukristo. Isa pang kamangha-manghang detalye sa pagsasalaysay ng Apokalipsis ay ang paraan kung paano sinisikap ng mga munduing kaharian na labanan ang paghuhukom ng Diyos, ngunit hindi maiiwasang natalo. Ito ay nagpapakita ng soberanya ng Diyos na lumalampas sa panahon at sa mga pagtatangka ng tao na magtatag ng isang autonomong dominyo. Dito, ang figura ng Antikristo at ang kanyang mga tagasunod ay lumilitaw bilang pinakamataas na halimbawa ng rebelyong ito na nagpapakita na anumang sistema o lider na tutol sa Diyos ay nakatakdang mabigo. Habang ang mga pangyayari sa Apokalipsis ay patuloy na humahanga at nagpapasimula ng mga debate, ang huling paghuhukom ay nagsisilbing paalala ng pangako ng pagbabagong buhay. Ito ay nagtuturo sa atin sa isang hinaharap kung saan wala ng mga luha, kamatayan o sakit, ngunit binabalaan din tayo tungkol sa pangangailangan ng espiritual na pagbabantay. Habang papalapit tayo sa wakas ng kasaysayan, tayo ay hinihikayat na isaalang-alang ang lalim ng banal na plano at ang posisyong ating ginagampanan sa harap nito. Ipinapakita ng Bibliya ang kaligtasan bilang pinakamalaking handog ng Diyos sa sangkatauhan na naaabot lamang sa pamamagitan ni Hesukristo. Ipinahayag niya sa Juan 14:6, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay, walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang pahayag na ito ay hindi lamang nag-aalis ng anumang kalabuan tungkol sa papel ni Kristo, kundi binibigyang diin din ang agarang pangangailangan na kilalanin siya bilang tanging tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao.
Gayunpaman, sa isang mundo na ipinagdiriwang ang maraming katotohanan, ang pagtanggi sa kaligtasang ito ay nagdudulot ng mga espiritual na konsekwensyang may panghabambuhay na sukat. Kasabay nito, ang tunay na pagsamba, tulad ng inilarawan sa Juan 4:24, ay sa Espiritu at sa katotohanan. Dito, makikita natin ang direktang paghahambing sa mga anyo ng pagsamba na lumilihis mula sa tunay na Diyos. Kapag ang mga sistemang relihiyoso ay inilalagay ang mga icon, bagay o mga lider na pantao sa gitna ng debosyon, kanilang inuulit ang panlilinlang na itinutulak ng Antikristo. Ang pagtanggi sa kaligtasan kay Kristo ay, sa praktika, pakikipag-ugnayan sa kung ano ang kinondena ng Bibliya bilang espiritual na idolatriya, isang paulit-ulit na tema sa parehong lumang at bagong tipan. Ang konsepto ng kaligtasan ay nagdadala rin ng ideya ng responsibilidad. Nagbababala ang aklat ng Hebreo. Paano tayo makakatakas kung pababayaan natin ang ganoong dakilang kaligtasan? Hebreo 2:3. Ang pabayaan na ito ay maaaring maipakita sa iba't ibang paraan. Sinasadyang pagtanggi, espiritual na kawalan ng pakialam, o ang paghahanap ng mga relihiyosong shortcut na nangangako ng seguridad ng walang tunay na pagsuko kay Kristo. Ang gawa ng pagsamba sa Diyos ay nangangailangan ng higit pa sa mga ritual. Ito ay nangangailangan ng pusong lubos na sumusuko, handang mamuhay sa pagsunod at pasasalamat. Ang espiritual na panganib ng pagtanggi kay Kristo ay hindi lamang nasa huling paghuhukom, kundi pati na rin sa walang kabuluhang pag-iral na dulot ng ganitong pagpili. Nang walang si Jesus, madalas na naghahanap ang mga tao ng kahulugan sa mga pamalit, tulad ng mga sistemang relihiyoso o ideolohiya na hindi kayang punan ang espiritual na gutom. Ang maling pagsamba ay isang sintomas ng kawalang sabing ito at malinaw ang Bibliya. Wala kang ibang Diyos na dapat sambahin sa harap ko. Exodo 23. Ito ay isang tawag upang itutok muli ang puso at isipan sa iisa na karapat-dapat purihin. Sa kabilang banda, ang pagtanggap sa kaligtasan kay Kristo ay hindi lamang nagbabago ng panghabambuhay na kapalaran, kundi pati na rin ang pananaw sa mundong ibabaw. Nangangako ang Bibliya na ang sinumang nasa kay Kristo ay bagong nilalang. 2 Korinto 5:17. Ang panloob na pagbabagong ito ay nasasalamin sa isang estilo ng pamumuhay na nagpaparangal sa Diyos at tumututol sa panlilinlang. Ang pagsamba sa Panginoon sa Espiritu at sa katotohanan ay hindi lamang isang gawaing relihiyoso.
Ito ay isang pahayag ng kalayaan mula sa sistema ng Antikristo at ng maling propeta. Sa makatuwid, ang pagsamba at kaligtasan ay magkakaugnay ng lubos. Ang pagtanggi sa isa ay pagtanggi sa isa pa. Habang itinuturo ng propesya ang mga panahon ng malaking panlilinlang, nagiging mas malinaw ang pangangailangan para sa isang tunay na pakikipagtipan kay Kristo. Ang pusong sumusuko kay Jesus ay nakakaranas hindi lamang ng kalayaan, kundi pati na rin ng pribilehiyo na sambahin ang tagapaglikha sa isang pakikipag-ugnayan na lumalampas sa mga limitasyon ng pisikal na mundo. Palagi nang nagdudulot ng malalalim na debate ang relasyon sa pagitan ng Kristyanismo at Islamismo, lalo na pagdating sa figura ni Jesus. Habang kinikilala ng Islam ang Jesus bilang propeta, ipinapakita siya sa isang kakaibang paraan kumpara sa inihayag sa banal na kasulatan. Sa Kristyanismo, siya ang anak ng Diyos, ang tanging daan para sa kaligtasan, gaya ng binibigyang diin sa Juan 3:16. Ang pangunahing pagkakaibang ito ay lumilikha ng isang paghahati sa pagitan ng katotohanang ipinahayag sa Bibliya at sa naratibong Islamiko na itinatanggi ang pagka-Diyos ni Kristo. Isa sa mga pinakakapansin-pansing pagkakaiba ay ang paraan kung paano parehong pananampalataya ay humaharap sa kaligtasan. Sa Kristyanismo, ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus ay ang diwa ng kaligtasan, samantalang sa Islam, tinatanggihan ang ideya ng isang sakripisyong pambayad. Ang hindi pagkakasundo na ito ay higit pa sa isang teolohikal na pagkakaiba. Ito ay sumasalamin sa magkasalungat na pananaw tungkol sa kalikasan ng Diyos at ang papel ng tao sa banal na plano. Ipinahayag ng Bibliya, kung walang pagtulo ng dugo, walang kapatawaran. Hebreo 9:22. Isang konseptong wala sa teolohiyang Islamiko. Isa pang punto ng pagkakaiba ay ang papel ni Muhammad na itinuturing sa Islam bilang huling propeta at ang selyo ng mga pahayag. Gayunpaman, mula sa pananaw ng Bibliya, anumang pagtuturo na sumasalungat sa Ebanghelyo ni Kristo ay itinuturing na panlilinlang, tulad ng babala ni Pablo sa Galatas 1:8. Ngunit kahit kami o ang isang anghel na nagmumula sa langit ay mangangaral sa inyo ng ibang ebanghelyo bukod sa aming ipinangaral sa inyo, na siya'y magiging sumpa.
Ang babalang ito ay mahalaga kapag isinasaalang-alang ang mga doktrinang lumilihis sa Ebanghelyo. Ang konsepto ng kaligtasan sa Islam ay malawakang umaasa sa mabubuting gawa, tulad ng pagdarasal, pag-aayuno, at kawanggawa, ngunit walang katiyakan ng kapatawaran. Sa kabaligtaran, ang Kristyanismo ay nag-aalok ng katiyakan sa pamamagitan ni Kristo, kung saan ang biyaya ng Diyos ang pundasyon ng kaligtasan. Binibigyang diin sa Efeso 2:8, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyo, ito'y regalong ng Diyos. Hindi ito bunga ng mga gawa upang walang makapagpuri. Ang pagkakaibang ito ay nagpapakita ng pagkadepende sa Diyos, sa halip na sa pagsisikap ng tao bilang sentro ng pananampalatayang Kristiyano. Bukod dito, ang paraan ng pagsamba ay isa pang lugar ng tensyon. Sa Kristyanismo, ang pagsamba ay direkta at personal, isang malapit na relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Samantala, sa Islam, ang pagsamba ay sumusunod sa isang estrukturadong at formal na modelo, nakasentro sa mga itinakdang gawain. Ang pagkakaibang ito ay sumasalamin sa mga pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng isang relasyon na batay sa biyaya at isang sistema ng reguladong pagsunod. Ang mga puntong ito ay hindi lamang nagdudulot ng mga debate, kundi pati na rin ng mga hamon para sa mga naghahangad na maunawaan ang katotohanan. Habang ang mga pananampalatayang ito ay nagtatagpo sa ilang aspeto ng kasaysayan at kultura, ang kanilang mga teolohikal na pagkakaiba ay humuhubog ng ganap na magkakaibang mga naratibo. Ang mga pagkakaibang ito ay hindi lamang akademiko, kundi malalim na nakakaapekto sa paraan kung paano nauunawaan ng bawat pananampalataya ang kaligtasan at ang relasyon sa Diyos. Ang pagninilay na ito ay nagdadala sa atin upang isaalang-alang kung paano patuloy na nag-aalok ang mga kasulatan ng malinaw na mga sagot para sa mga naghahangad na tuklasin ang tunay na pahayag ng Diyos.